Away-away na buking, nagkaonsehan sa bayad. Uy, G P, totoo ba yan mga kababayan? Itong tatlong vloggers, actually apat silang vlogger. May isang vlogger na kumalas mga kababayan sa kanilang grupo dahil nagkakaonsehan na. At itong isang lalaki, ha? Itong si, uh, nakalimutan ko sila Daga, <laughs> si Rosalinda, at itong si Taga-Bukid, mga kababayan, ay maliwanag na nakakatanggap daw ng pera. Uy, D D S, pakinggan natin to ha. Hmm. Hmm? Teka lang po.
Recorded ba ito?
Of course not.
Okay. Ang tanong ko naman sa'yo, eh, bakit ba naman kailangan i-share pa sa mga loyalista pa yung pinag-isuusapan nyo ni Madam?
Mm-hmm.
Ang usapan nyo ni Madam, eh dapat sa inyo na lang.
Bakit? Ano namang problema? May sinabi ba akong mali? May sinabi ba akong hindi tama?
Mm-hmm.
Hindi yun ang punto eh. Damay-damay na sinisira mo kami. Isipin mong katarantaduhan yan ginawa mo.
Teka, teka, bakit ka, bakit galit na galit ka? Tsaka anong katarantaduhan? Unang-una, hindi na ako, hindi, hindi na ninyo ako kasamahan ngayon, ha? Nag-resign na ako. Humiwalay na ako sa inyo.
Eh yun nga eh. Pero bakit mo kailangan gawin? Kagagawa niya, pinagagawa mo. Puta, katarantaduhan niya ang isipin
So, ibig sabihin mga kababayan, yung babae kasi hindi ko kilala ha. Pero yung kausap si Madarahog. Okay, meron din po yan na page or uh, page tawag doon kasi sa Facebook naman siya eh. Tapos, uh, parang ang usapan nila ay tungkol sa pera. At itong babae ay kumalas na sa kanila at kikinuwento nito ang mga pangyayari doon sa mga loyalista. <laughs> Kumbaga, ichinuchu niya, mga kababayan. Kaya umaangal, umiiyak, etong si Madarahog, bakit daw isinuplong? Bakit daw sinabi? Bakit daw ipinagkalat na ganyan ang nangyayari?
mo yung sisirain mo kami.
Oo.
Sisirain mo kami. Ginigiba mo yung mga plano.
Teka, anong sinisiraan?
Mm-hmm.
Wala naman ako sinabi hindi totoo, ah. Pasalamat ka nga kasi ang, mara, ang akala ng mga uh, D D S, eh, ang paniwala nila eh, A I generated.
Mm-hmm.
Kaya magpasalamat ka na lang.
Paano ako magpapasalamat? Eh, oo nga, yung ibang D D S naniniwala na A I generated, pero kukunti lang yun, eh, mas marami yung naniniwala na totoo.
Eh bakit? Totoo naman talaga.
<laughs>
Ano, anong, anong problema?
Gago ko talaga, katarantaduhan talaga yan.
Ito nga ito eh. Oh, ang tanong ko sa'yo, di ba humingi ka ng thirty thousand para sa inyong tatlo?
Aha. thirty thousand.
Ang tanong ko sa'yo, binigay mo ba yung ten thousand ni Uh, taga-Bukid at ni Rosalinda.
Hoy, damay ka dito, taga-Bukid, Rosalinda. Si Rosalinda po, si Mister Real Talker, yung daga. <laughs> Yung kamukha ng daga. Ah, naku ha, tumatanggap pala kayo ng gismil. Baka naman. <laughs> Pang Jollibee. Ah.
Ang nakarating sa akin, wala kang ibinigay. Isinend ko sa'yo ang pera na thirty thousand, remember?
Aha. Mm-hmm.
Pero wala kang ibinigay sa kanila. Sinarili mo.
Ano, ano, patunayan mo yan. Ano, anong sinarili ko? Patunayan mo, may ebidensya ka na, hindi ko sa kanila binigay.
Aha.
Patunayan mo yan.
Aha.
Oo, may ebidensya ako at talagang hindi mo ibinigay, may nagsabi sa akin. Sinarili mo na naman yung thirty thousand. Ang sabi mo, kaya ka humingi ng thirty thousand para sirain ninyo at magpo-focus kayo dyan sa mga ibinentang uh, gold ng B S P?
Naku. Oy, kaya palang ingay nila doon sa issue ng B S P, no? Doon sa Gold Bar, mga kababayan, para sirain ang administrasyon. Eh, hindi nila alam yung Tatay Digong nila unless, mga kababayan, hindi nila hindi alam kung paano gamitin ni Digong, sabi nga ni Claire Castro, yung uh, mga gold bar natin. Di ba? Oh. Yun pala yun. Kaya pala grabe ang banat nyo sa administrasyon, nakapokus doon sa B S P, thirty thousand. <laughs>
Ngayon, asan?
Ah.
Wala kang ibinigay sa kanila.
Ano wala? Meron. Patunayan mo yan. Tsaka huwag mong ibahin ang usapan. Ang pinag-uusapan natin dito, ang katarantaduhan ginawa mo.
Aha.
Ha? Katarantaduhan, yung mga pinagagawa mo na sinisira mo kami.
Mhm.
Yan ang pag-usapan natin. Huwag mong ibaling dyan sa thirty thousand, thirty
<laughs> Pag-usapan natin na sinisira mo kami, huwag mong ibaling dyan sa thirty thousand. Oy, ayaw mo pag-usapan. <laughs> Baktay kayo dito. D D S! Ay, mga bayaran! <laughs>
thousand na yan. At patunayan mo na wala akong binigay sa kanila.
Aha.
Binigay ko ang tig ten thousand ni Dalag, ni Rosalinda at saka ni Gabukid.
Mm-hmm. Aha. <laughs>
Patunayan mo yan.
Ay, nako, anong patutunayan ko talagang wala kang binigay at sinarili mo?
Oh.
Tsaka, huwag mo akong pagbintangang sinungaling ha. Ito, Mandarahog, sasabihin ko sa iyo ngayon.
Oh.
Ang usapang ito ay recorded. Naintindihan mo?
Kanina mo.
Wala akong binantaan.
<laughs> Ay.
Thank you for watching. See you on my next video.